Congratulations to each and every one of you. Talagang pinaghandaan ang gaganda ng ating mga bride, ang gwagwapo ng ating mga groom. So, wala nang atrasan? Meron pa bang hindi sigurado? Meron pang sa palagay nyo gusto pang bumack out by this time? Wala na ha? Yapi na ini. This is it.
Kauna-unahang tanong
There are no such thing as perfect marriage. No such things as perfect couple. Walang perfect wife, walang perfect husband. Ang pinag-uusapan na lang is, gaano na tayo katagal nagsasama sa hirap at ginhawa.
ko lang manigurado na hindi lang nag-iisang beses ito. Kahit simple lang naman ang gagawin, maglalakad kahit saan makarating. Sa ganitong gabi, pwede mo akong samahan
Mabuti nag-decide na kayo to get married after two years. What's the reason?
Ayoko na pong pakawalan, Mayor.
Ayaw ka ng pakawalan. Eh ikaw, gusto mo siyang pakawalan. Ayaw din. So both of you nag-decide dahil ayaw nyo ng pakawalan ng isa't isa.
Yes po.
ngayong gabi.
One of the main reason na minsan nag-aaway ang mag-asawa dahil sa ganyan. Pag parating ganyan na lang, nagsasawa, naiinis na, nabubuisit na, parating ito ang problema natin. Tandaan nyo ha, ang asawa nyo, isa lang yan sa buhay nyo. Ang nilalaman ng puso nyo, isa lang yan sa loob ng puso ninyo. Pero ang pera, nahahanap. Pero pag ang asawa ang nawala ng dahil sa pera, napakababaw na dahilan sapagkat mga anak ang magsasuffer.
Ganitong gabi, pwede mo akong samahan pauwi. Simple lang naman ang aking hinihiling, parehong iniisip mo habang tayo ay naglalakad.
Isipin nyo, binigay sa inyo ng Panginoon ang asawa nyo para mahalin, para irespeto, para igalang till death do us part. Kahit paanong pagkukulang ni misis, mga mister, hindi gagawing dahilan yan kaya kayo ng babae.
Habang tayo ay naglalakad, babalik na tayo sa sari-sariling kwento.
Di maiwasang pangyayari. Nakapikit ang mata, pagmulat ko, nariyan ka. Nariyan ka.
Sa pagkikahos at kasaganahan.
Pag-ikahos at kasaganahan.
Teka, teka. Nawawala yung H. O, ulitin ko. Sa paghihikahos. O, sige.
Sa pag sa pag ikahos
Sa pag... Ha? Ah, o, teka, teka. Sa paghihikahos.
sa pag-ikahos.
Higing kahos.
O, sige. O, sige na nga.
Sa ganitong gabi, pwede mo akong samahan pauwi. Simple lang naman ang aking hinihiling, parehong iniisip mo habang tayo ay lalakad. Sa ganitong gabi, pwede mo akong samahan pauwi. Simple lang naman ang aking hinihiling, parehong iniisip mo habang tayo ay lalakad. Ngayong gabi, ngayong gabi, ngayong gabi, ngayong gabi.